Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay lumaot ng madaling araw. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So yan mga idol, kasalukuyan pang umare yung ating tustusan o yung ating lubid. Natapos tayo nagbagsak ng ating lambat sa ganap na 3:29 ng madaling araw. At ito, thanks God at kumalma din yung kapaligiran. Ayan, hanging habagat pa rin, pero kalma na siya. Meron na lang natirang gulong. Ayan, so napaka gaan sa pakiramdam pagka ganito yung sitwasyon o yung klima dito sa dagat. Ayan. So mamaya na lang paliwanag. Sabay-sabay nating malalaman kung ano ba yung magiging resulta nitong area natin dito sa pwesto natin ngayong araw na to. At for the meantime, magpapahinga muna ang inyong lingkod dahil ilang araw na tayong hindi nakakapagpahinga gawa ng malakas si hangin habagat. Yan, hindi tayo makatulog dahil sa talsik ng tubig niya dito sa bangka at para tayong niyuyugyug. <laughs> Okay, ingat po sa lahat.
Ayan, maga na. Good morning sa lahat. So ayan na si Haring Araw at maganda na yung ating panahon. Wala na si Bagyong Leon. So ayan, hihila na tayo nito.
So yan, magandang umaga po sa lahat. Ito, dito pa lang tayo nakakuha. Ayan, puro mga tatlong piraso, puro mga puti.
Piraso.
So yung tunay na tinatawag dito sa amin.
Laglag talaga.
Alam mo na, hanggang gilid. Ito pala tayo nakakuha pagilid. Unang hila, wala. Ayan, ang natitirang lambat. Ito na. Agad mo na, hanggang dulo. Hanggang dulo. Sige. Sige na. Walang mahiya. Walang mahiya. Sige. May isang tambor man lang kami. Ah, kay isang tambor lang. Sige. Kunin mo na hanggang dulo.
Pasensya na mga idol, against the light na tayo. Sumisikat na si Haring Araw.
So yan, tapos na tayo maghila.
Sana ay maganda-ganda rin yung ating
Pagkatapos namin magtanggal sa lambat, ayan, papakita ko sa inyo yung mga natanggal natin at samahan nyo kaming magpakilo sa konsignasyon. Ayan, kalmadang kalmada si Haring Dagat. Ayan. Nagbadya na yung magandang panahon. Sumikat na ng tuluyan si Haring Araw. Okay. Alright, let's go! Ayan, may malaking ahas na tayo nahuli. Bumalumbon. At yung hangin natin ngayon ay hangin amihan na. Alright mga idol, tapos na tayong magtanggal dito sa ating lambat. Time check, it's now 9 o'clock in the morning. At ito lahat yung ating mga nahuli. Ito yung ating alimasag sa isang timba. Ayan. At dito naman sa kabila ay hipon, ilang pirasong isda. Napabakaw na natin yung ating mga isda. At ayan.
Yung kiluan, abot yung kiluan.
Ayan. Magkakarga muna tayo ng ating lambat dito sa bangka dahil mamaya pag maganda yung panahon ay susubukan nating lumaot.
Pera, kapasupal. Matindi talaga. Araw-araw ko nakikita yung post mo ah. Parang meron kang customer ah.
Ayan. So sa gabi naman tayo uuwi nun. Bali mga ilang oras lang tayo magpapahinga dahil pagdating sa bahay magpe-prepare pa tayo ng ating lunch at maglalaba tayo ng pandagat.
Ah, hindi ba yung sa Ano ba yung sistema doon?
Kalagpas lang ng ano, ng elementary, ng all.
Yung lapit lang pala.
So ayan na yung ating
Bumabalik lang ako pag umaalis siya.
Kaya pala ganado si Karag mag ano eh.
mga huli. Ayan, hinihiwalay ni OcyenoH kasi wala yung manager
Pumasok.
Sayang kasi pag di niya pinasukan.
natin. Siya na lang yung nagso-sort ng ating mga lambat.
Double pay siya ngayon. Galing na.
Bali, ayan.
Samantalang nung araw, katamad nun ni Karag.
Tingnan natin kung makakailang kilo.
Hanggang alas 3 lang naman siya.
Ngayong hapon.
Oo, hanggang alas kasi ano sa sementeryo eh.
So ito, pang ulam yata to, kaya nakabukod na ganyan.
So double pay ko, ano eh. Magkano ba per day ni Karag?
Yan, sobrang daldal ni OcyenoH ko mga idol.
Talaga.
Siya na lang yung narinig sa video ko.
Ano ko? Chismoso ko eh.
<laughs> Ito yung ating secretary.
Chismoso ko.
O, yan o. Jayo, hi ka sa ating mga beloved subscribers sa YouTube.
Mayari na yan. Dahil asawa ni Karag yan.
Ayan.
Si Nako, hindi pa umabot ng 4.
Ayan. Ilan?
3-8 be.
3, 8. So, ito lang yung ating tigas o yung ating swahe.
Ito lang, ang tigas.
Ilan?
Dalawang guhit.
Dalawang guhit. O, yan, naka
Ano yan niya, tigas?
Tigas.
Dalawang guhit?
4 kilos tayo sarado.
Oo.
Ano yan, tulang yon?
Kasama yung tunay.
0.2.
Ito?
Huwag mong tuto, 2 kilo yun.
So, ayan po mga idol, inyo pong nasaksiyan yung aming paglaot na madaling araw hanggang sa pagdadala namin sa konsignasyon. Ayun nga, magandang blessings pa rin yung natanggap natin sa araw na to dahil naka-4 na kilo po tayo lahat-lahat sa hipon na ating hinuli. Ayan, hindi pa po natin alam ang presyo dahil wala po dun yung may-ari ng konsignasyon. So, kinilo lang po muna natin. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!